Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututulung sa man Halina't pakitaan Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Sure. makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. bang manood at makinig kay Teacher Arlie may bagong Are you? Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene, isa dalawa tatlo Tutulungan ko kayo magbasa't at magsulat, magdrowing, magkulay, matututo sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene. they're already my marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel. Bye bye!